At ang ating mema topic for today, dumarami ngayon ang mga batang gustong mag-artista. Ang nakakalungkot, sinasakripisyo nila ang kanilang pag-aaral sa walang kasiguraduhang kasikatan o kahit makilala man lang. Ang issue, dapat bang isakripisyo ng isang bata ang kanyang pag-aaral para sa pangarap na maging artista? Quizmates, ano ang inyong opinyon tungkol dito?
Yes, Mama Ogs, syempre may opinion ng ating kapitbahay na si Ate Maribeth dyan. Ano nga bang masasabi mo dyan, Ate Maribeth?
Para sa akin, mag-focus muna kayo sa pag-aaral para marating nyo ang kinabukasan ninyo.
Ay, mag-focus daw muna. Eh, dyan naman, Ton, anong masasabi ng ating kapitbahay dyan?
Naku, madiin yon, Jegs. Tita, ano naman po ang masasabi ninyo?
Para sa akin, kung kaya na naman isasabay yung pag-aaral niya, pag-aartista, bakit hindi? Para naman yun sa pangarap niya.
Ay, ang bongga niya! Kid!
Ayan, ba ako, pwede ba ako magbigay ng opinion, ma?
Oo naman, oo naman, Kid, oo.
Ganito kasi yan, ma.
Ah.
Kasi ako, katulad ko, di ba, um, nagsimula ako sa pagiging artista, batang-bata ako, di ba?
Ah. Aha.
Ngayon, um, nag-aaral pa ako that time, di ba?
Aha.
Ang nangyari sa akin, tumigil ako kasi nga kapuspalad. Pero um, may nagbigay ng ano sa akin, ng bagong pintuan. Ikaw, ikaw yun, natatanda mo ba?
<laughs>
Kasi sa mga hindi po nakakaalam, si Mama O G po ang manager ko sa tagal ko sa showbiz, si Mama O.
Yeah.
Oge!
Oh.
Oge!
Uge! Uge!
Uge, uge, uge.
Uge!
Ah, si Eugene Domingo.
Hindi. Hindi kasi si Mama O talaga ang manager ko for ten years, di ba?
Yes, oo.
Ayun, um, nag-artista muna ako habang um, wala, uh, tumigil ako sa pag-aaral, di ba? Pero nung may nagbukas naman panibagong pintuan, nung nag-show ako sa Gensan, si Ma'am Sara Manilay sa Golden State College. Sa Gensan po ang naging school ko. So ang nangyari, naging online student nila ako.
Yun!
Yung kauna-unahan nila ako sa Golden State.
Oo. Nakatapos ka naman.
Nakapagtapos ako this year lang, ma.
Oh, naka...
Di ba?
Maraming salamat sa iyo, ha, Kid, ha.
Yeah, maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit T V, powered by T V five. Ayan, mas mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Quizmosa at iba pa ang T V five shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Ako naman ang masasabi ko dyan, marami talagang bata ang gustong mag-artista. Yung iba humihinto pa talaga ng pag-aaral para makafocus. Yung iba naman, pinagsasabay pa. Eh kasi, kaya naman. Pero sa dami ng gustong mag-artista, kokonti lang talaga ang nabibigyan ng chance sumikat o makilala man lang. Kaya kung may oportunidad sa showbiz, aba, sunggaban na. At kung willing to wait naman, eh pwede namang while waiting for the break, magpatuloy sa pag-aaral. Basta lagi mong iisipin na opportunity knocks not only once but many times. Pero may tinatawag tayong right timing, ha. Kung panahon mo, abay panahon mo. Kung hindi pa, matutong maghintay at lalo pang galingan. Kaya sa mga parents, support lang natin ang ating mga kids kung gustong mag-artista.
Di ba? Basta wag lang liliko ng landas para ma-achieve ang goal.